Mga boss, ah, sa wakas, nakapagtinda na naman tayo. Dalawang araw naman tayong tingga mga boss. At wala tayong paninda.
Ano na?
Ano ba?
Yan na. Matamis na ba ito?
Ah. Ayan mga boss, may pabalat. Let's go.
Ito, matamis na ito. Ano na? Ano yan? Treinta?
Sige na.
Kaya, ayan, ito, ito, ito.
Ano dyan? Ito, ayaw mo?
O, yan. Magkano? Magkano gulay? May pera ka na dito? Babalat?
Wala pa, boss. Ayan mga boss. Ayan, at may nagpabalat mga boss at bumili ng isang piraso. Kaya, ito mga boss, papakita ko sa inyo yung ko. Pinya ko. one hundred pieces lang kinuha ko. Maliliit kasi. Let's go. Ayan mga boss, oh. Ayan balat natin. Ayan mga boss. Ayan, kaya let's go mga boss. Ayan mga boss. Boss, natin pauwi na tayo. Ayan. Bali natin, dalawang balot na lang. Ayan. Kaya let's go Lord. Thank you talaga. At ako'y maaga nakauwi. Ang oras natin ngayon mga boss ay alas tres kuwarenta. Ayan, let's go.